Cheers! Maya, yalla.
Wait. Cheers!
Cheers! Cheers!
Cheers! Tagay po.
Drink!
Ay, naku po, Rudy.
Oh, Maya!
Hindi na kaya na, oh! Yan guys, oh, mag-aan na naman daw siya. Magpipiknik-piknik na naman daw si Bungal.
Maya, come! Maya!
Kahit malamig ang malamig ang gabi.
Maya, come!
Ina, oh!
I wait me.
Naku, manahangin na naman Bungal ka talaga.
Saan naman tayo dito mag-isa?
Diyos ko po, Rudy.
O, jacket!
That's your jacket.
No need because five minutes only.
For a minute, your jacket.
Yeah, five, five minutes only here.
Sarah, sit down.
Your jacket because cat just want the jacket.
Yeah. Where is jacket?
What is it?
May susi ka dyan?
Oh.
Sara, sara ka Jacket, sara.
Ulit mo talaga. Ang sakit pa naman ng talab. Kalas kida, bas!
Huh?
Kalas! Magbibilang kami ng sasakyan dito. Ang sakit na ng talampakan ko eh.
Ano yan?
Tumatanda na talaga tayo, Bungal.
Ganun talaga.
Umupo ka, Bungal. Masakit na yung aking mga kasukasuan. Ay, Ginoo, patawara Santa Maria.
Wala na natatabi dalawa.
Natawa si Bungal. <laughs> Natawa ang Bungal, magpipiknik daw siya.
That's for you, this
Hindi mo na nilagay sa rep.
Hindi na.
Tatagayan daw kami dalawa.
Hindi yan.
Tatagayan daw kami tatlo dito. Oh. Oh, oh, oh,
Tatlo dito.
Ano tatalat at tito?
cheers.
Let me hold, hold, hold.
Cheers. Cheers.
Cheers!
Ah, cheers.
If you open, cheers!
Okay. Yala open.
<laughs> No, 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 after not, not open now.
Para tayo nabuang dito.
After.
Pipiknik ang Bungal.
Oh my.
Ayan, magbilang tayo dito ng mga nagdadaang nasasakyan. Ilan na bang nagdaan na sasakyan, Kulot? Hindi yan akin.
That's for you, Kati.
Oo. Dahil matanda na tayo, ang ating, ang ating talampakan sumasakit na.
That's for me this one.
Ayan na, may pangalawang sasakyan na dumaan. O, di ba? O, pangalawa na.
And
Ah, pahinging elk. Bigyan mo akong isang elk.
Ronnie M and M's.
M M's. O, dali.
Oh, jelly.
O, ano pang nandyan? O, drinks.
Drinks.
O, ano pa?
Enough.
O, plastic. O, wag mong itapon yan at lilipad-lipad yan. Diyan mo lang yan sa isang tabi.
Nescafe.
Oo. Para kami nga dito mga, ano, ewan. Nasa labas lang ng bahay, nagpipiknik, ang ansapin
Balloon.
Diet.
karton. Ayan, oh.
Balloon.
Ah, pang ilang, eh, palang ilang sasakyan na yan, Lot?
Tatlo.
O, pangatlong sasakyan na nagdaan.
Dapat carpet ang nilabas mo dito.
Balloons. Who wants some hot balloons?
Kasi ang baba ng kaligayahan ni, ni Bung, ang, ang lala, ang, ano ang tawag nito?
I'll take.
Ang babaw ng kaligayahan ni Bungal.
Uh,
Yan, panila, pinalipad mo na yan. Kunin mo yun, Bungal. O, tingnan nyo yung sapin ni Bungal, o, karton. Ay, napaka na ang talbos ng kamote. O.
wait.
Nako.
Taali.
Ilagay mo dito!
Tayyip Rima, Tayyip. Tayyip.
Para sila nakaisip niya sa sasakyan na kalamig-lamig, ngayon niya papalinisan.
كاسي عادي كاسي عادي لا
Palamig-lamig na, ayan.
Rima, come here.
Oh, ho, ho, ho.
كاسي لازم لازم.
Oh, may pang-ilan na yan? Pang-apat. Ah, pang-apat na yung sasakyan na nabilang ni Bungal. Oh, ayan na. Ho, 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 ho.
<laughs> It's so much fun like that.
Ayan, sige. O, magkanta ka na lang.
It's so much fun.
Magkanta ka uli. Bahay.
Please.
O, magkanta ka na para matigil ng hangin. Bahay. Sis ka dyan. <laughs> Nakakita ng eroplano dyan daw si, si sis, oh.
This is Syria, Kasi.
Sis is already in the Philippines.
Is there Korea or Philippines?
Philippine?
Yes.
Para ka lang nung bata tayo, no? Pag may nada ng eroplano, kakaway sa eroplano.
I see the window. This.
<laughs> Ay, Diyos ko, Rode.
Other airplane. Oh.